Yun, magandang gabi sa inyong lahat mga hunter. So, ang oras ngayon, pasado alas 9 na ng gabi. So, mamamana kami ni Marjon. So, kami lang dalawa, nanghiram kami ng bangka na maliit, yung disagwan lang. So, ang spot pala namin sa Kabutunan. Ito yung kasama ko si Marjon.
Hello guys.
<laughs> Dito guys. So yun, prepare muna kami ng mga gamit. Tapos mag-dive na kami. So yun, abang-abang na lang mga hunter. Sana makadami kami at sana may sampa yung isda. <laughs> Yan, mag-dive na kami mga hunter. Itong gamit kong pana, di-trigger. Tara. Ay, sus. So yun, dive na tayo mga hunter. At ito, yung unang isda na nakita ko. Nasa ilalim ng bato, isang grouper o baraka kung tawagin dito sa amin. Ayan. Sapul natin. Medyo daplis yung patama, pero sigurado hindi naman makakawala. Sarap ito sa sweet and sour o sa sabaw. Ayos ang uri ng grouper o baraka kung tawagin dito sa amin. Ito na yung sunod na dive mga hunter. Dito may nakita ko sa ilalim. Ayun. Medyo alanganin yung pwesto niya kasi nasa bandang ilalim. Masarap sana pang ihaw. Tinatawag dito sa amin na lumpahigan. Ayun. Pagkapana ko, di tinamaan. Kaya sablay yung pagkatama. Sarap sana na pang ihaw nun. At ito yung sunod na dive mga hunter. Isang taragbago o isang uri ng rabbit fish. Ayan. Kaso naiwan kasi yung sima ng pana natin mahaba, hindi tumagos. Pero nahuli natin yung kinamay na lang. At ito yung sumunod, isang taragbago ulit. Isang uri ng rabbit fish. Ayos, may mga huli na tayo. At sana makadami. Next dive ulit mga hunter. So medyo mailap yung mga isda ngayon dahil sa maliwanag yung buwan. Halos malaki na. Ito yung sunod, isang uri ng rabbit fish o turos kung tawagin dito sa amin. Ito yung uri ng rabbit fish na di na gaanong lumalaki. So ang kadalasan nakatira dito nasa mga kulapuan. Ayan, ayos na to, pang ulam. Sarap ito sa paksiw. Ito, maghanap na ulit tayo. Ayun, nakachamba tayo ng isang surahan. Nasa ilalim ng corals, good size na. Sarap ito na pang-ihaw. Ito yung kadalasan na paborito sa amin, ihaw. Pwede rin itong sinasabawan, mataba kasi yung ganitong isda.
Isang surahan. Ayos, may pang-ulam na. At ito yung sumunod mga kanter. Isang maliit na kulambutan. Ayan. Ayun, sa pool natin. Halos na stone shot. Nagitik, kaya namuti na lang. Hindi na nakagalaw. So maliit pa to. Siguro nasa kalahating kilo lang to. Ayos na. At pangdagdag rin sa mga huli natin. So tapos na season nila. Kaya pailan-ilan lang siguro mahuhuli. Tsambahan na lang kung makakita pa ng malalaki. Ito, maghanap na ulit tayo. Isang taragbago yung nakita ko. Ayun, sa pool. Kadalasan sa ganitong spot sa pangantuan dito sa amin ay taragbago lang yung makikita. Meron din na ibang isda, kaso nasa mga parteng malalim na. So di naman natin kaya sa mga parteng malalim. Kaya pag di kaya, wag nang pilitin para di tayo mapahamak. Ito yung sumunod. May nakita sana akong dalawang taragbago kaso kumaripas. At ito, isang maliit na surahan. So hayaan na muna natin kasi sobrang liit pa. At maghanap na lang ulit tayo ng papana. Ayun, yung isang lobster. Isang uri ng lobster yung nakita ko. Ayan, nasa gilid ng bato. Pasok na sana sa butas. At ayun, buti napahabulan ko ng pana at sa pool. Medyo daplis lang yung tama ko dito. Ayan o, makikita nyo. Halos kunting palag na lang, makakawala na. Alanganin kasi pag sa gitna pinatamaan, halos dumadaplis. Medyo matigas kasi yung shell niya. Ito, next dive ulit makanter. Ito, nasa ilalim ng isang uri ng rabbit fish o kataway kung tawagin dito sa amin. Ito yung uri ng rabbit fish na lumalaki. Ayan, pag may sampa sila, talagang marami. So kadalasan dito sa amin yung ganitong isda nasa buhanginan. Maganda sana kung kaya natin sa buhanginan, kaso malalim. At ito pa, isang grouper sana. Ayan, sa slow mo kung makikita nyo. Sayang, at di natin natamaan kasi nahuli tayo ng kalabit sa trigger natin. Nalit tayo. Sayang, malaki na sana yon. Nasa 2 kilo na sana. At hindi para sa atin, kaya ito, sunod. Isang rabbit fish ulit. O taragbago kung tawagin dito sa amin. Pangdagdag ulit. Sayang talaga yung isang grouper. Baraka kung tawagin dito sa amin.
Ito yung next dive mga hunter. Yung ibang isda di ko na naipapakita pagpana kasi sobrang ilap. Kailangan magmadali. Pag ganito kasing buwanin talagang mailap sila. Ito, dalawang taragbago. Mas inuna ko yung malaki. Yun yung isa. Good size na rin. Pero ito yung nahuli natin. At ito pa yung sunod na dive. Nasa parting ilalim na. Isang taragbago, halos nakahiga na lang. Ayun, sa pool natin. Pangdagdag ulit sa mga huli. Sana meron pa sa unahan para makadami tayo. May pangbenta at makapang-ulam din. At ito pa, isang taragbago ulit. Yan, medyo mailap. Sumiksik na sa gilid ng bato. Ayun, pinapalis ko sana, pinapalabas ko sana. Kaso mas lalong malalim. Kahit ayun, hindi na natin nahuli. At ito yung sumunod na dive. Ito, yan, isang punong o tunong kung tawag ito sa amin. Ito yung bato na lagi ko nahuli yan ng mga lapu-lapo. Kaso ngayon walang tumabi na lapu-lapo. So medyo hiwalay ito dun sa pangantuhan. Marami sana dati nakatirang isda dyan kaso wala ngayon, walang sampa. Ito pa yung sumunod, halos same spot lang to. Dun sa unang pinanaan natin, may nakita pa akong isang rabbit fish, isang uri ng rabbit fish o samaral kung tawagin sa ibang lugar. Sandig naman kung tawagin dito sa amin. Ayan. Pwede na na pang-ulam, pang-sabaw, o ayos na to. At ito pa yung sumunod. So palipat-lipat pala ko ng spot mga hunter. Kasi tinitingnan ko yung sa parting buhanginan at sa pangantuan. Kasi nagbabaka sakali ako makakita ng mga sampa ng tribali. Dito kasi nasa parting buhanginan yung mga tribali na lumalangoy lang. May nakikita ako kaso maliliit pa na siguro nasa tatlong daliri pa lang yung mga lapad nila, kaya alanganin pang panain. Sayang naman at makakalaki pa. Ito isang uri ng timbungan o goatfish. So next step na ulit mga hunter. Dito may nakita ko. So same spot pa rin ito. Maliit lang to na bato. Sabi ko yung dati kong pinaghulihan ng mga lapu-lapo. Ayun, may tinira akong isang walan na kung tawagin dito sa amin. Ayun. Halos daplis yung patama, kumaripas na, kaya di natin nahuli. Kaya ito, maghanap na ulit tayo ng mapapana. Ito sa ilalim ng bato, yung nakita ko.
Nawala, kaya hinanap ko sa kabila. At pagsilip ko nga doon sa unahan, nandun, ayun, isang taragbago, malapad sana. Kaso paghugot ko ng pana, ayun, wala. At yun na rin yung huling isda na nakita ko. Kami sa pangpang mga kanter. Mahina, bawi na kami. Kunti lang yung huli oh. Kunti lang. Madalang masyado, buwanin. Yun yung sa kay Marjon. Kunti lang din. Yun, uwi na kami mga kanter. Linisan lang muna namin tong ano, yung hiniram namin na bangka. So yan, kakauwi ko lang mga kanter. At ito lahat ng huli ko. Halos konti lang. May pang-ulam na rin at may konti rin na pambenta. Ayan, may isang maliit na kulambutan. Tapos yung iba, di ko na naipakita sa pagpana. Kasi halos mailap talaga, kailangan magmadali. Ito at titimbangin ko na at pagsasamahin ko na lahat. Kasi wala tayong taga-video. Ito, nasa 3.4 kilos, lahat-lahat na. Halos madalang talaga, pero ganun talaga pagbuwanin. Tiyaga lang talaga yung kailangan para makahuli.
So yan, magandang hapon sa inyo lahat mga kanter. Alas 4 na. Kakagising ko lang. So nagising kasi ako kanina mga alas ng umaga. Anong oras na? Tapos may mga inisikaso. Kaya di ko agad na asikaso itong video natin. Siguro kung pag di alanganin na natapos yung pag-edit natin, i-upload ko mamaya o bukas na ng umaga mag-upload. So yun lang. So ang huli ko pala ay nasa lampas 3 kilos lang. So kumita ko na nasa 350 pesos. So bininta lahat. Kasi kailangan makanter. So sobrang dalang ng panain kagabi. Halos layo ng nailangoy namin ang kasama ko si Marjon. Tapos yung dalakwa, yung ako yung ano, tagahila ng ano, ng bangka na maliit, yung disagwan. Ako ang tagahila. Tapos yung kasama ko may dala rin ng nalagyan. Kaya yun na medyo nahirapan ako. Kasi halos mabigat kasi yung bangka, kakahila. So yun lang mga kanter.
So shoutout pala kay ano, kay Stitcher Mix TV, Rafael Lotilla, Jory Vasquez, at kay Joel Perez Cornel from Olongapo. Yun, shoutout po at maraming salamat sa panonood. At shoutout kay Renan Fishing Adventure at Rapi Spear Fishing. So yun lang, maraming salamat mga idol sa pag-shoutout lagi ng channel. Yun, maraming salamat at dive kayo palagi. So yun lang. So baka mamaya susubok naman kami mamana kung di alanganin, kung anong oras na ang ano, low tide. So yun lang, maraming salamat sa mga solid supporters at silent viewers na laging nanonood sa mga ina-upload namin na video. So yun lang, maraming salamat. At kung bago ka pa lang sa channel namin, huwag mong kalimutan i-like, mag-comment, mag-subscribe. At pakiclick na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa mga video na ina-upload dito. So yun lang. Maraming salamat at maraming salamat na rin sa mga hindi nag-skip ng ads. So yun, maraming salamat at God bless po. Ingat po kayo palagi.